Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Mama sa Channel, a faith healer, Ozo Matardo. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of October four hanggang October ten for the sign of, for the sign of, for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, ang spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification po for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me an information po. Ano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Tuklasin na natin yan guys. So there's a King of Cups. Now there's something devoted so for the person. May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. Now there's something na parang protective, mahal na mahal ka, o maaaring meron talagang taong magmamahal sa'yo. Now there's something mature man, or there's something na maaaring ikaw ay lalaki na Gemini, o maaaring may lalaki dito nagmamahal sa'yo. And of course, there's something that's temperance with a perfect timing. So this is the moment na may paalala sa'yo na ito na, ito na yung tamang panahon at pagkakataon na ibibigay sa'yo ng universe. Ano man yung bagay na iyong ninanais. No? There's something the perfect timing for you. And of course, there's a Nine of Wands. Konting tiyaga, no? Magtiyaga ka lang sa ginagawa mo, magpatuloy ka lang sa ginagawa mo. Huwag ka mawala ng pag-asa, huwag ka matakot, huwag ka mangamba, huwag ka mag-alinlangan. Continue what you're doing. Then of course, guys, there's a star card, healing recovery. Makaka-recover ka from the pain, from the struggle. So, may, may star na nag-represent with a fulfillment. There's something, a wish coming true. At maaaring may pag-asa na maaaring uh, may sakatuparan mo na. Ano man yung bagay na iyong hinahangad, no? Pinapangarap, maaaring uh, mag, matupad at magkatotoo na to. And of course, there's a page for being curiosity. So, kailangan magiging mas mabusisi ka. No, tuklasin mo, ala, alamin mo lahat ng bagay na dapat mong malaman. So, kailangan may mga bagay dito na kailangan mong pag-aralan, no? Ma- um, busisiin. Then, of course, there's an effort. Mag- maging mature ka at maging grounded ka sa lahat ng decisions mo, sa lahat ng gagawin mong actions, no? Kailangan mas magiging mature at be, kumbaga, disiplinado o disiplinada ka, no? Sa lahat ng gagawin mo.
So there's the King of Cups, so represent with the Hermit card. The answer is here. So nandito na ang kasagutan sa iyong katanungan. I feel something a spiritual, no? Parang spiritual combinations, parang um, there's, there's something soul deep connection, maaring connected kayo ng person mo dito. No, maaring um, there's a soulmate. And of course, the twin flame energy. With the Hermit card, parang sinasabi sa akin dito, nandito na ang sagot sa iyong katanungan. So, binibigyan ng linaw, kaliwanagan, lahat ng bagay na dapat mo malaman. This is the moment. No, para ma-realize o parang magising ka sa katotohanan, what's going on. And of course, there's an Empress card for revert, disconnect from the world. So, may mga bagay dito na kailangan mong uh, makawala, no, sa situations mo. No, there's a self-love, self-care, alagaan mo at mahalin mo rin yung sarili mo. Then, of course, um, this is something disconnect from the world. Kailangan mo talagang dumistansya. At the same time, no, kumawala sa mga negative na tao, parang pinapaalalahanan ka dito na kailangan mo mahalin at alagaan ang iyong sarili. Baka napapabayaan mo na yung sarili mo. Baka nalilipasan ka ng gutom, no? And there's an Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic negativities around you. It means napapalibutan ka ng toxic, no? Negative. So, kailangan maging aware ka, no? Then, of course, sinasabi dito, continue what you're doing. Napakalapit naman na para mag-succeed dito. Then, of course, kailangan mo lang talagang maging maingat, no? Kumbaga, magtiyaga ka muna dyan for the meantime hanggat hindi ka pa nakakaalis dyan, magtiyaga ka pero huwag ka magtitiwala sa mga tao sa paligid mo ng lubos, no? Dahil napapalibutan ka ng toxic. The same time, there's the World, represent with the trouble, success, accomplishment. So, some of you magkakaroon ka ng trouble at matagal mo itong hinantay, matagal mo itong gustong mangyari at matutupad na nga, no? And of course, there's a Page of Pentacles, so invest wisely. So, mas maging mautak ka, mas maging matalino ka sa lahat ng bagay na gagawin mo. Ibig sabihin, bago ka pumasok sa isang situations, bago ka mag-invest, kailangan um, alamin mo muna, no? Kung itong bagay na to ay um, ano yung magiging cause and effect, disadvantage, no consequences, no? Kailangan alamin mo yung magiging kahihinatnan. Hindi pwedeng ura-urada, bira-birada, yun na yon, no? Kailangan alamin mo yung with the other sides na para hindi ka maipit sa huli. Then, of course, there's a Page of Cups, no? Listen to your intuition and listen to your gut feeling. So, makikinig ka sa nararamdaman mo. No, lagi ka makikinig sa vibrations mo dahil hindi ka ililigaw nito ng ating baraha. No, mas maging mature ka sa mga desisyon mo, magkaroon ka ng sariling disposisyon, sariling desisyon, huwag kang didepende sa ibang tao, dumepende ka sa sarili mo. Now, this is the King of Cups, and of course, the Hermit card, represent with the King of Pentacles. Now, this is something security and practicality. Na may mga bagay dito na kailangan maging secure ka sa kung ano man yung bagay na meron kapag ingatan mo. Na may desisyon dito na kailangan mong ma- mailantad at ma maaring um, meron dito na kailangan mailabas, no? No, maaring ito ni yung kasagutan sa iyong katanungan, no?
Especially pagdating sa love life at career mo. There's a the Five of Cups. So there's something disappointment. No, nagkakaroon ng realization. So, ibig sabihin dito, maaaring this is the moment para ma-realize mo na lahat ng bagay na nangyari sa paligid mo, na kailangan mo rin tutukan ang iyong sarili at alagaan yung sarili, no? So there's something the Lovers, oh, connected with your love life. So there's a lot of toxic and negativity around you. Ibig sabihin, there's something, a toxic family, toxic friends, toxic environment. So may mga toxicities dito na kailangan mo talagang, kumbaga, makawala dyan, no? Or umalis dyan, lumipat dyan. But definitely, kailangan mo muna magtiyaga kasi mayroon kang kailangan paglaanan panahon ng ano, paglaanan, maaring may hinuhulugan ka, may binabayaran ka. So there's a chart with an action moment. Magkakaroon ng changes and development sa situations mo. Na unti-unti mo na mararamdaman ang mga pagbabago. No, unti-unti mo na mararamdaman yung mga um, kaganapan, no? So there's a changes talaga coming in at there's something development, magbabago na. With the World card, makakaalis ka na. At ito na yung pag-asa na maaaring makabangon ka na nga. And of course, there's a Five of Pentacles. Some of you guys, no, mag-ingat ka sa mga papasukin mong investment, sa mga gagastusan mo. Mag-ingat po kayo, baka mabudol ka dito. There, because there's an emperor and represent with a Page of Cups. So represent with the Six of Wands. For victory is yours. Talaga magtatagumpay ka, no? Basta maging mature ka sa mga iisipin mo, lahat ng gagawin mo, just being mature enough and being grounded. No, at kailangan na matuto kang pangalagaan at proteksyonan mo, ano yung man yung magiging decision mo, no? Kailangan um, hands-on ka rin, no? Sa lahat ng bagay na gusto mong gawin. No, huwag kang didepende sa ibang tao. Maging mature ka, magkaroon ka ng disiplina at respeto sa sarili mo. Okay, for the outcome na tayo. So let's see. And there's a Two Pentacles, no, balance, na maging balance ka physically, mentally, emotionally. So, kailangan mo maging balance dito. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, alisin mo yung mga bagay na makakasira at makakasama sa situations mo. At the same time, there's a Two of Wands, no, there's a choices. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, there's a something with the ease of, so with the mental clarity. Lahat ng bagay na to liliwanag sa'yo, lahat ng bagay na to kaklaruhin sa'yo, lahat ng bagay na to maaaring magbigay ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. And of course, guys, there's um the Five of Swords. No, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision. So, kailangan mas maging mautak ka na. No, dahil parang I feel something gigising ka sa sarili mo mantika o maaaring dahil sa hindi mo ma-attempt na hindi mag-share ng information na kwento mo, no? Na aalis ka na, makakaalis ka na, or may balak ka sa o mag-travel. So, there's a possible na maudlot. So, kailangan, kumbaga, hanggat hindi pa nangyayari, huwag ka muna magkukwento, no? And of course, there's a, the Ten of Swords with the sub, uh, there's an everything is fine, sorry. There's an everything is fine. So, ibig sabihin dito, kumbaga, pinipilit mo maging okay. So, kumbaga, huwag ka mangamba, huwag kang mag-alala, lahat ng bagay na to may magandang dahilan. So, pinag-iingat ka lang para hindi mangyari ganun sa ganung sistema or ganung eksena. So, pag-ingatan mo ang iyong sarili, no? Pagdating sa finances mo.
No, and of course, there's a Two of Cups with a partnership na mag-ingat ka sa pakikipag-ugnayan, pakikipag-transaction, pakikipagtalakayan, at pagtitiwala sa mga tao sa paligid mo. May gut feeling ka na kailangan mong pag-ingatan. No? Mayroon kang nararamdaman na yun ang kailangan mong sundin. No? So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Let's see, guys. Alamin natin yung mga kaganapan sa buhay mo. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin natin yan, natutumbukin natin yan, guys. No, alamin natin ang pinakamagiging sagot sa tanong mo. No, ano pang kaganapan sa buhay mo ang ating maidadagdag? Let's see. And of course, there's an there's a Hierophant. There's something in education. So may mga bagay dito na kailangan mo matutunan. Na pagdating sa finances and career, malala ka na. No? Ibig sabihin dito, pag-isipan mo mabuti yung bawat decision para hindi ka na magkamali, baka para hindi mo na pagsisihan sa huli. Then of course, guys, there is a Two of Swords. There's something in decisions. Nahihirapan ka mag-decide. No, ibig sabihin dito, pag nahihirapan ka mag-decide, kailangan mo muna i-evaluate or i-analyze lahat ng bagay para at the end of the time, hindi ka magsisi. Lalo-lalo na sa usaping pera. No, and of course, there's a Six of Swords, no, unti-unti ka rin daw makaka-recover, makakaalis sa situations, makakabangon na kayo, no, makakaluwag-luwag na kayo, no, at unti-unti nang kakalma dahil there's a turning back, no, maaaring ibabalik ng swerte para sa'yo, maaaring ito na yung panahon at pagkakataon para maging maganda na ulit ang buhay nyo. So this is something that will fortune with a swerte, destiny, no, magandang kapalaran na nakatakda para sa'yo pagdating sa finances. O maaaring kung magbubukas ka ng business, maaaring mag-boom to, maaaring lumago to, maaaring mag-work siya, maaaring gumanda siya, maaaring, maaaring sumigla ang iyong negosyo. Ganon. And of course, there's a seven of, so, seven of Cups. Now, there's something a lot of opportunities. Marami pang opportunities na papasok pagdating sa finances and career mo. Ibig sabihin, hindi lang yung resource of income dun sa isang situations na yun, kundi marami. No? Maraming mga panggagalingan ng kita. No? Maaaring da- madadagdagan yung resource of income mo, yung business mo. Then of course, there's a tower moment for immediate changes. Unti-unti na raw magbabago situations mo. Unti-unti na raw magbabago lahat ng kaganapan sa buhay mo. Uh, no, pagdating naman tayo sa love life. So there's a Queen of Wands by confident. Lakas mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo, alisin mo yung pag-aalinlangan mo. Kailangan um, matuto tayong lumaban, no? Matuto tayo natin ilaban na naman yung bagay na meron tayo. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa iyong relationship, no? Sa sa relasyon, sa pagmamahal na meron ka. And there's a Three of Cups. Now, there's something in a celebration. Mag-ingat ka with the third party, no? Mag-ingat ka or wag kang pupunta o wag kayong dadalo with a party. Now, there's an Ace of Wands, so magkakaroon ng new idea, a new project coming in. So, magkakaroon kayo ng mga bagong plano ng person mo, no?
And of course, there's a the moon card. Tulad na sinasabi ko, there's a truth reveal. No, may mga bagay na malalantad dito na maaaring magpagulo sa inyong relasyon. So, kumbaga, mag-ingat kayo sa mga dadaluhan yung birthday events. Maaaring dun manggagaling yung pagtatalo nyo. So, mag-ingat po kayo. No, and of course, there's a Knight of Swords. No, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night. So, maaaring nag-worries ka, maaaring some of you, maaaring ginagayo mo yung person mo. So, hindi makatulog bali sa, uh, maaaring isa pa sa factor na to, maaaring mababa po ang iyong um, white blood cell. Uh, ay, mataas ang blood, what, mataas po yung white blood cell, mababa po yung red blood cells nyo. Pag, ibig sabihin dito, anemic po kayo. So, mag-ingat po tayo. Pagdating naman tayo, guys, no, sa kalusugan, there's something the Nine of Pentacles, there's a blossoming. Ibig sabihin, gaganda rin ang iyong kalusugan, gaganda na rin ang iyong kalagayan. And of course, there's a Fool card. There's something new beginning coming in. Gaganda ng kalagayan, sitwasyon mo. Magtiwala ka sa ating Poong Maykapal. Then of course, guys, so with the Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na rin about sa finances. No, gaganda na ang daloy ng pagkakaperahan sa'yo at gaganda na ang daloy ng sitwasyon at kalusugan mo. And of course, guys, there's a Queen of Cups, emotional intelligence. Sa pagdating sa emosyon, huwag ka padadala ng tensyon. No, matuto tayong kumalma, mas matuto tayong pag-isipan yung bawat desisyon natin, lahat ng bagay na maaaring uh, magdala sa atin ng kaguluhan sa ating nararamdaman, maaaring, kumbaga, dinadramahan ka lang nito, ganito, ganyan, mag-ingat ka, no? Kailangan matuto tayong um, basahin, no? Kung itong talagang ay uh, pinapakita sa atin is genuine, totoo, pure, no, legit. Now, there's something at Ten of Swords, no? Maaaring sinasabotahe ka rin sa kalusugan mo. Tulad ng sinasabi ko, maaaring may gumagawa talaga sa'yo ng hindi maganda dito. And there's a Six of Cups. Especially, there's an ex, no? Or there's a something, a relative or friend of yours na maaaring nananalbahe sa'yo. So, let's see what is additional messages with an angel spirit na pagdating sa magical fairy messages, advices, of course, the peacock or yes or no. So, let's watch this. Alamin naman natin, no? Ano kaya kaganapan pagdating sa magic, magical fairy messages, advices for you, no, ng ating mga angel spirit guides. So, let's watch this. Oh my God. Nandito na tayo, guys. So, there's a, a magical fairy messages. A magical fairy messages advices for you guys. Oh my God. Okay. There is a daughter. Now, there's a daughter. Some of you may anak kang babae. No, baka mag-anak ka ng babae. No? Maaaring ito yung purpose mo, siya talaga yung priorities mo. O baka nag-iisa kang anak na babae. There's a birthday. Sabi ko na nga ba, may dadaluhan kang birthday. Mag-ingat po kayo. No, and of course, there's something spiritual teacher. I told you, kailangan nyo dito ng albularyo yung tutulong sa'yo. Not to cleanse siguro, not to cleanse yung mga negative sa paligid mo. And there's a perfect timing. See, this is the moment talaga. Ito na yung panahon at pagkakataon talaga para makamtan mo na ang tunay na ginhawa at kaluwagan sa sitwasyon. What is the yin and yang oracle card represent what?
For Yin and Yang Oracle card, represent, guys, with a masculine. No, maaring Gemini ka na very masculine, ano? Maaring masculine ka, lalaki ka Gemini, maaring yung person is very masculine. And there's a third party. Mag-ingat ka lang talaga. There's a party talaga. Oh. Hmm, there's a party. Nakita mo, there's a party. Mag-ingat po kayo sa mga party dadaluhan nyo, ha? And of course, there's a feminine. May babae talagang involved, no? Maaring meron ditong susubok sumira sa inyo. O meron silang hidden agenda. Meron siyang hidden agenda. What is the, what is the synchronicities? There's an intuition. No, matama ka ng hinala. May nararamdaman kang kakaiba. Yun yung kailangan sundin mo. No, and there's a rebel na meron dito parang galit na galit. No, parang gustong manakit, gustong gumanti, ganon. So let's see what is the synchronicities. I feel something an ex. No, meron ako na feel na ex dito. And there's a freedom. Huwag ka mag-alala pagdating sa relationship, makakalaya na kayo. No, surrender mo from the universe. And there's something divine timing. Divine timing and perfect timing. So this is the moment talaga. Ito yung panahon at pagkakataon talaga para um, no, ma maluwag, parang maging magaang na ang sitwasyon mo para makalaya ka na sa mga mga hinala mo, sa mga takot mo, pangamba mo. Ito na yung panahon at pagkakataon para makalaya ka dyan. So let's see, what is an Archangel Michael messages? And of course, guys, there's a li- let go of fear now. So, alisin mo yung takot at pangamba mo. Ngayon na. So, kailangan mong pakawalan yan. So, kailangan mong manalig at manigtiwala sa ating Poong Maykapal for your Jesus loving quote said. For Jesus loving quote said, this is something forgiving shall be forgiven. No, kailangan mo talaga ipagpatawad, no, para ipagpatawad yan ang ating Panginoon para patawarin ka rin sa iyong mga nagawang kasalanan. No, kailangan mo talagang uh, magpatawad. So, let's see. What is additional messages with an angel spirit for angel's number messages? Represent, guys, with a three thirty with a lucky shift. No, ibig sabihin nito, pursue your goals and get what you want. It will provide wonderful benefit for you and people around you. Hold there. Your ability to communicate is improving at this time, which will make it easier for you to start to interact with a broad spectrum of individuals. So, ibig sabihin talaga dito, no, kailangan mo magpatuloy sa sa pangarap mo, sa ginagawa mo. Huwag mong hayaan na maguluhan ka, no, na malito ka, na sub, parang linlangin ka. Kailangan magpatuloy ka na para mabago yung sitwasyon mo at buhay mo, no? Huwag kang mag, parang huwag kang magpapadala sa kanila. No, there's a fruit of labor. Ang ganda ng reading mo, guys. Talagang punong-puno ng pag-aani, no? Punong-puno ng pag-aani. Talagang mararamdaman at mararanasan mo ang magandang sitwasyon at magandang buhay. And there's a shadow work of is in what?
Now, from the shadow work represent what? Let's see. And there's an inner cosmos. Now, there's something a trauma, seeking, seeing a God differs sa, sa parang sinasabi dito, napakalalim na pinanggagalingan mo. No? Bago mo makita ang kaliwanagan, kailangan mo munang tanggapin ang madilim na part sa buhay mo. Isa sa mga bagay na yun yung pagsubok, yung mga uh, kabiguan sa buhay mo. So, kailangan mo tanggapin yon na it's a part of your journey. So, let's see what, what is the what lies beneath with the future. So, alamin naman natin yung mga nakatago sa hinaharap mo. So, alamin na natin yan, guys. So, let's see. And there's something getting played. So, talaga there's a manipulator. Na meron talaga dito nagdidikta, na pinaglalaroan kayo. O maaaring meron dito talagang nagko-control sa situations nyo. Pag-ingatan nyo. No? Kaya sinasabi ko sa iyo, di ba, on the first days, kailangan meron kayo sariling disposition. Maaaring um, nasanay kayo na merong nagtuturo, maaaring kumbaga kailangan mag-ingat ka, magkaroon ka ng sariling desisyon na dito. Dahil sa mo baka niloloko ka na or maaring pinapaikot ka na. There's something for clarifying for a love situation. No? So let's see. What is a clarifying for a love situation? Represent what? And there's a fate crossroad in um in a web of chance, a choices find the path of lasting legacies. No, para pinapakita dito, magtiwala ka dahil may mga bagay dito na pinapakita sa iyo yung tamang daan tungo sa tagumpay. No, ganun din sa relasyon. No, marami kayong karanasan, marami kayong pagdadaanan, maraming pasikot-sikot ang relasyon nyo. No, talagang hinuhubog ang katatagan nyo. Titingnan dito kung kayo talaga ay para sa isa't isa hanggang dulo. So there's a clarifying for um a life situation. Alamin natin, no, ano yung magiging sagot, no, sa buhay na tatahakin mo. Let's see. And of course, there's something planning pays. No, sinasabi dito, take a step back and plan the necessary step move forward so you may turn your goals into reality. So, kailangan mo talaga, no, na tignan yung bawat hakbang, no? Tignan mo yung tamang pamamaraan mo, no, at magplano ka, no, tungo sa gusto mo mangyari sa buhay mo at yung mga inaasam mo maaring maisakatuparan at magkatotoo to. No, kailangan mo magtiwala sa kanila, magtiwala sa ating Panginoon, at magtiwala sa sarili mo na kakayanin mo. Kumalma ka lamang. So, let's see what is a part of the light represent what? A part of the light represent what? A part of the light represent what? And there's a mindfulness. No? I live fully in the present moment, embracing the beauty of now. I release any attachment to the past of worry from the future for, for the future. By practicing mindfulness, I find peace, clarity, and joy in each breath I take. No? Kumbaga, mas lalo mo nang pinakahalagaan at talagang tinatanggap mo yung magandang um, nakalaan sa'yo at magandang nangyari sa'yo sa kasalukuyan. No, mas lalo mo nauunawaan ano yung ibig sabihin ng ating Panginoon, kung ano ba, saan nanggagaling, ano ba talaga yung para sa'yo, doon mo nakikita at binubuksan mo ang isip mo na huwag kang mag-alala sa, sa, sa nakalaan na para sa'yo. Parang pinapractice dito na maging mabuti ka at maging um, katanggap-tanggap ang lahat ng bagay sa paligid mo, na kailangan mo lang talagang pag-ingatan at magkakaroon ka ng kapayapaan na walang humpay, na kasaganahan. So guys, let's see what is a pick a card yes or alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So alamin naman natin yan, no? Ang magiging sagot sa tanong mo with a pick a card yes or no. So guys, nandito na tayo with a pick a card yes or no. So before anything else, guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. No, pipili ka na magiging um, mag-isip ka na magiging tanong mo at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. At the same time, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming maraming salamat po. At maraming salamat po sa mga subscribers, sa followers natin dyan, sa mga naghihintay ng aking reading every single day, every moment. Maraming maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat po sa mga naghihintay po ng aking video. No, and of course, um, pasensya na kayo kung bihira tayo makapag-upload gawa ng, ng gagamot tayo online, nanggagamot tayo ng walk-in, no? We have also walk-in healing po, no? Gamutan po yan online every Thursday lang po. At the same time, we have also um, tarot reading po, no? With a private tarot reading via online to get reservation for time slot, just let me know, message lang ako. So let's see. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Let's start with the number one. There's a yes. Now, there's a yes, make a splash deep dive flowing easily into your life. So, ibig sabihin to, no, talagang dadaloy na, no? Maaaring magiging maganda na sitwasyon mo, sumabay ka sa agos ng eksena. No, wag mo i-block, no? Bagkus sabay mo, i-surrender mo lahat. Enjoy mo tong moment na to. There's a no. Number two, with a no, the sunset, it's time to conclude. No, ibig sabihin nito na ganun talaga, na lahat ng bagay ay maaaring lumipas pero wag mong hahayaan na mapali, ma, mapalipasan ka ng panahon at pagkakataon. Gawin mo yung bagay na nakarapat dapat para sa'yo ngayong araw na to. Number three. Now there's a yes. Now there's a yes, represent with a brilliant idea, clear path, bright future ahead. So, ibig sabihin na, ano man yung bagay na iisip mo, ano man yung bagay o plano mo or pangarap mo, ano ba yung bagay na gusto mong mangyari for your future, gawin mo to, na magtatagumpay ka, makakamtan mo ito. So guys, this is um a special gabay for the month of for the month of October four hanggang October ten for the sign of for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manubalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.